Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi The Flowerhorn Channel. So medyo matagal din tayong nawala guys sa pagva-vlog, pero at least ngayon ay bumalik tayo para i-share ulit yung kaalaman at experience ko sa pag-aalaga ng flowerhorn fish. Sa mga nagtatanong pala bakit ako nawala at medyo matagal yung pagkawala ko sa social media. Unang-una dahil guys sa aking trabaho, medyo mahirap para sa akin na maka-find time na mag-edit ng mga video. Challenging kasi yung trabaho ko last time guys at medyo mataas yung standard. Kaya hindi ko nabigyan ng time yung pag-vlog at pag-edit ng mga video. Pero nag-resign na ako dun guys, kaya ngayon ay naghanap pa ako ng trabaho. May mga nagtatanong rin kung nagbebenta pa rin ba ako ng flowerhorn fish. So hindi na ako nagbebenta ngayon ng mga flowerhorn guys. Super cook na lang yung binibenta natin, yung product natin. Marami na yung bumibili. Sa Shopee natin, mga nasa 10,000 na mga consumers na yung bumili doon. At marami tayong natatanggap na mga positive feedbacks doon sa ating Super Cook Flowerhorn Enhancer. So bakit ba ako quit sa pagbebenta ng isda? So maraming mga reasons guys. Siguro sa next vlog ay pag-uusapan natin yon. So isa sa mga reason, syempre nahihirapan ako guys at maliit lang yung kinikita ko sa pagbebenta ng isda. So ano ba yung susunod na mangyayari sa ating channel na Sashimi The Flowerhorn? So abangan nyo guys, bibigyan natin ngayon ng time yung pag-upload ng mga videos. Mag-a-update tayo ng mga bagong mga style sa pag-aalaga ng mga flowerhorn fish. Yung ibang videos natin, babalikan pa rin natin, pero may mga updates na tayo, mga innovation tayo na pag-aaralan. So ano ba yung update ngayon sa FH ko guys? So dito ngayon sa aming bahay, meron akong dalawang alaga na lang guys. Siyempre, hindi mawawala si Maki, yung isa sa pinakaunang flowerhorn na inalagaan natin dito. And then yung pangalawang flowerhorn ay yung BMF KZZ. So ngayon medyo drop cook siya guys kasi 1 month din ako nasa bakasyon at 1 month din na hindi napalitan yung kanyang tubig, kaya ganyan yung naging itsura niya. Isasama din natin guys sa vlog natin kung paano natin ipabalikin yung cook nitong flowerhorn na ito at pagandahin pa itong BMF KZZ natin. So hanggang dito lang muna tayo guys, hindi ko na pahabain, at least may overview kayo sa kung ano na yung nangyari sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi The Flowerhorn Channel. Hanggang sa muli, paalam!